Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Walang mapagpalang hapon. Nandito po ako ngayon sa isang kapatiran po sa Church ng GIA. At may dala po akong bigas at grocery para po sa recipient po. Salamat po. Binil Binil, shout out. Binil Binil, shout out. Yan. Ate Marlusa Estelita Prime, shout out po. Samahan niyo po ako para po ibigay po ang grocery. Ito po yung grocery. Oh. Meron pong bigas. Siyempre po, meron din po tayong yan, gatas. Meron pong kape, asukal. So, kasama ko po si Brother George. Yan. Shout out, Brother George. Kasama po natin. Shout out. Si Pastor Fred, yan, si Brother George. Samahan niyo po kami, tara po. Para po puntahan at magta-tricycle po kami at pangit daw po ang daan. So, mga kalingap, andito na po tayo sa pangit po ng daan. Pupuntahan po natin si Alma. Tara po. Yan. Kasama, ayan, pupuntahan po natin si Alma. Papunta po kami sa bahay kung saan po ang tinitira ni Ate Alma. Medyo sulok po. Eh, ito siguro, no? Ito ba? Nandito po tayo sa bahay nila. Guys, nandito po tayo kung saan po may nagturo sa atin para puntahan at alamin ang sitwasyon ng babae na kapatiran po, pero wala daw pong, namatay daw yung asawa, tatlo yung anak. So, titingnan ko po ang sitwasyon. So, ito daw po yung bahay, mga kalingap. Yan, ito daw po yung bahay. Yan, ito, talagang sira-sira nga. Ito po yung bahay. So, titingnan natin kung may tao. Tao po! Tao po! Ay, magandang umaga po, ate. Ay, tanghali na pala. <laughs> Tanghali na po. Kumusta po, ate?
Tapos po,
Praise God. Ilan po anak niyo? Tatlo? Ano? Ah, siya. Ano pangalan mo, Tutoy? Nag-aaral ka? Nag-aaral ka? Ano pangalan mo? Jeric. Eh, kumusta po yung asawa niyo, ate?
Kamamatay lang po.
Ah, kamamatay lang. So, mula po nung mamatay, ano pong kinabubuhay niyo?
May nakapansin po namin, tulong-tulong.
Opo, tapos?
Kasi po, may nagbigay-bigay din po. Kasi po, sino po Parang naawa ko na naman kasi asukal po. Kaya, panalangin na lang po.
Panalangin na.
Wala pa. Ano po, wala man ako ano. Wala pa ako sa kanya na
Oo, wala naman tayo ibang lalapitan. Pero alam niyo po, yung panalangin, sasamahan din natin ang gawa. <laughs> Yun. So, ibig sabihin po, kamamatay lang ng asawa niyo. So, wala po kayo pinagkakakitaan. So, ang anak po niyo, ilan pong nag-aaral?
Dalawa po yan, isang grade 6 po, isang grade 3.
Ah, yan ba yung kanina nasa church? Hindi naman.
Ay, siya po yan. Ano po, linggo-linggo na andyan.
Praise God. Ito po ang bunso.
So po yan.
Ibig sabihin, magmula po nang mamatay ang asawa niyo, wala po kayong hanap buhay. Paano po kayo nabubuhay, ate? Huwag po kayo umiyak. Bakit po kayo naiiyak?
Siya lang po walang pagkain sa
Ah, salamat na lamang po kasi meron po akong kakilala naka-church, kapitbahay ko po. Si Brother George po ang nagsama sa Brother George, halika rito. Kaya mga kalingap, ito po yung aking ano, <laughs> scouter. Siya po ay kapitbahay ko dun sa Alawihaw at nagkataon naman na kasama ko siya yung nagturo sa akin na puntahan daw namin. Porsigido po siya. Salamat po sa sponsor kasi meron po nagpabigay po ng ayan, bigas. Salamat kay Ma'am Stelita Prat. Siyempre po, meron din pong kape, noodles, at saka ano po, may asukal na rin po siguro ito marahil. Yan, ito para po kay Ate Alma. May kape ito, may asukal. So Ate Alma, hindi po sinasadyang pagkakataon na nakilala ko si Kalingap, si Brother George. At naikwento niya nga sa akin, Brother Paas, baka pwede mo kong tulungan, puntahan natin yung isang kapatiran na walang namatayan at may sakit pa. So agad nahabag man ang puso ko, although hindi naman talaga ako mayaman, pero salamat meron namang ginagamit ang Diyos. So ibig sabihin, wala pa palang nag-aaral pa rin dalawang mong anak. Paano yung pag-araw-araw nilang pambaon?
Ano po kami po nung mga ano po, binibigay po ng mga basta yung may tira po.
May tira, yun.
Tabi-tabi ko po.
Praise God. So ito po yung, pwede po pumasok para makita po yung bahay niyo. Sarili niyo po ba ang lote ito?
Opo, pinagsasakyan po yung
O yun naman pala, may part naman kayong para sa inyo. So mga kalingap, ito po yung bahay ni Ate Alma na iniwan ng asawa. Oh. Nakakaawa po kasi oh. Puro na po mga sira-sira na talaga. So nagpe-pray daw po siya siguro. Sa katulad ko po, wala naman akong kakayahan magpagawa ng bahay kundi si Kuya Bal lang at si Kalingap Rab. So nakakaawa po ang sitwasyon na mag-iina, may hika pa pala si Ate Alma. So ito po yung bahay nila oh. Ito po yung kusina.
Yan po.
Saan po kayo natutulog dito?
Ito po, dati po ito lupa.
Po, nung namatay na ako, siya lang nagpapasarili.
So ito po yung kanilang tulugan. No? Yan, ito po yung kanilang lugar. Grabe. Yan, ito po yung kanilang bahay. Yan. Kumusta naman po ang buhay, ate?
Po, lalakasan ko na lang po ang loob ko. Nag-aaral sa bata.
Oo nga. Malay niyo po, gumawa po ng himala ang Diyos. At siyempre po, malay mo, pagalingin po kayo ng Panginoon. At ito nga po pala, ate, pagpasensyahan niyo na po ito. Oh. Pinabibigay po. Ayan, meron, kumpleto po yan. Meron yan noodles, may sardinas, may kape, may coffee mate. Tsaka siguro po, kahit pa paano ito po, yan. Sakaling yan po ay makatulong po sa inyo.
Salamat po.
Mapasalamatan niyo po yung sponsor na nagbigay.
Maraming salamat po sa nag-sponsor po sa amin ito. Malaking tulong naman po ito sa amin, lalo-lalo na po sa mga bata.
Opo. Sa totoo lang ate, wala rin po akong pera. Eh, kanina ito, bigay ito ni Kuya Bal. Sabi ko pa di pahingin panggasolina. Binigyan naman ako, so nakita ko naman yung sitwasyon niyo. So siguro sa inyo na ito.
Kuya, panggasolina ko man ako.
Okay lang, okay lang. God will provide. Ito.
Maraming salamat po.
Ito, o pambao mo na itong 20 bukas, oh, ha? O ito, kahit pa paano, pwede ito pambili ng ulam. Pasensya na kayo, yun lang ang kaya nakayanan ni Brother Paas.
Yan na ginagawa kay
Amen. So, hindi po sinasadya ang pagkakataon na makarating tayo rito dahil po meron po tayong kaibigan na siya po nagsabi na puntahan mo para makita mo yung lugar. So, nakita ko naman yung lugar mo, talaga namang
Paano pag naulan na?
may puro pala ano na, no? Sa cellophane lang ang nilalagay, no? Pero hindi po ako mangangako, ate. Unang-una, wala man akong kakayanan magpagawa ng bahay, ano? Pero just keep on praying lang. Siyempre, nakakaawa naman yung mga anak mo. Tatlo pala anak mo, nag-aaral pa yung dalawa. So, wala kang hanap buhay, no? So, nawa ay may katukin ang Diyos sa kalagayan mo. Pero ang maganda po nito, huwag po kayo makalimot every month, every Sunday.
Siya po.
Manalangin, mag-church, pasalamatan ang Panginoon.
Ako po bago matulog. Para
Hindi naman po kawalan ang kahirapan. Unang-una, nag-aaral po yung mga anak mo, may pag-asa. Taguyod po ninyo, mukhang matatalino naman yung mga anak nyo. Matalino ba ito si Totoy? Oh, ang dami niya palang honor, ano? Tingnan daw natin.
talaga po ito
Ay, yung kay Jeric, ano? Talino pala si Jeric. Academic Excellence Award pala siya, no?
Magaling na bata. So, taguyod po natin. Malay niyo po may maawa para mag-scholar sa anak niyo. So, ano po masasabi niyo, Nay? Kasi, unang-una, salamat na nag-sponsor sa'yo. Pasalamatan mo po si Estrelita Frank.
Maraming maraming pong salamat sa iyo, Nanay Estrelita Frank. Malaking tulong po ito sa amin na sponsor na naibigay po ninyo. Maraming maraming salamat po. Sana po marami pa po kayong matulungan. Gaya namin.
Ako po hindi nangangako na yun. Malay niyo po, may maawa pong mga, ano, may ginintuan po. So, mabigyan kayo kahit man ng yero, ano? Yan, yero. Tapos ito, oh, plywood sana, no? Yan, sira na talaga, oh. Mga kalingap, kasi sila po ay tatlo lang. Si ate hindi naman po makapaghanap buhay kasi nga meron daw po siyang asthma. So, tapos may tatlong anak po siyang inaalagaan. So, buti na lang po at kahit papaano yung pong abuloy daw ang pinagkakasya po niya. Paano pag naubos yung abuloy? Paano na sila? So, ang kagandahan po sa kay ate, hindi po siya nawawalan ng pag-asa. Nakita niyo naman po yung sitwasyon ng kanilang bahay. Oh. Talagang nakakahabag man din. Pero, so ginawa ng Lord na gumawa siya ng kaparaanan at kasangkapanin po ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val at ni Edna Vlog at ni Kalingap Rab. Yan mga Kalingap, ito po yung mag-anak na atin pong na-scout ngayon. Si ate po ay balo, kamamatay lang ng asawa. Ang nakakalungkot po, meron pa pong sakit yung asawa niya. Na namatay po last August lang daw po. Mag-isa po niya tinataguyod yung tatlo niyang anak. At ang nakakatuwa po kasi itong lalaki, si Jeric po ay matalino. So, ito po yung kanilang sitwasyon. Te, ang masasabi ko lamang po sa inyo ay huwag po kayo mawawalan ng pag-asa. Patuloy lang po tayong manalangin sa Panginoon. At the same time, salamat na lang sa Diyos kasi meron po akong konting dala dyan na para po kahit papaano makatulong po sa inyo yung konting bigas na yan. Sana po meron pong hipuin ng Diyos ano na sponsor na kahit paano makatulong sa inyo financial or either na kahit man lang pambili-bili ng bigas. At malay niyo po, mahipo ng Panginoon si Kuya Val para dalawin ito, puntahan.
Toy, Jerry, mag-aral kang mabuti, amang, ha? Tingnan mo na lang yung buhay nyo. Lagi mong mangarap ka, libre naman ang mangarap, walang bayad. At yan po si Jeric, yung anak ni Ate Alma, oh. May dalawang batang babae na iniwan ng kanyang asawa. So, mga kalingap, maraming salamat sa mga may ginantuang puso dyan. Nakita nyo naman po ang kalagayan ng bahay nila. So, ang ina po ay may sakit na asma. So, sino po sa inyo dyan may puso na ginintuan, kung kayo po ay meron pong mga ekstrang gamot dyan para sa asma, pwede nyo po akong kontakin sa aking Facebook page or either comment po kayo para po mabigyan natin ng tulong ang mag-inang to. Para po kay ate sa kanyang kalagayan, yung kanyang asma. Kaya shout out po ha. Unang-una po sa lahat, Ate Marlusa, shout out po sa inyo. Kamanang Sparity TV, Benils Benils, Telita Prag, yan. Lerma Tanaka. Siyempre po, huwag po natin kalimutan, Mrs. Paas PH. Yan. Ano po ate? Huwag po kayong mawawala ng pag-asa. Basta manalangin lang po kayo. Ah, oo. Tsaka mag-aral kang mabuti niya, ha? Kasi alam mo, puhunan natin pag-aaral talaga. May ubo na rin ang anak mo, ano? So, hindi na po ako magtatagal at ako'y nagpapasalamat kay Brother George. Maraming salamat. Ano masasabi mo sa mag-ina na ating napunta?
At papasalamat dahil nagkakilala kami ni Ate Alma. Isang way rin ito para matulungan natin ang Kalingap Rab. Saka kay Brother Paas.
Kaya alis na po kami, ate, ha? God bless.
Maraming salamat po.
Sige.
Kay makarga ng pusa.
God bless. Alis na po kami, ate. God bless po. See you na lang po. Bye-bye. Bye-bye.
Maraming salamat po sa inyo.
Walang anuman. Okay, bye-bye.
Una kami, Ate Alma.
Yan po mga kalingap. Ito po yung dinadaanan namin, no? Para makarating po kay Ate Alma. So, ang pangit pa po ng daan. Yan. Salamat na lang. Nandito si Brother George. Yan. Tinuro sa akin yung lugar.
Salamat po.
Yan. Ingat, maraming salamat po. See you next vlog. Shout out Video Society, Ate Marlusa. Shout out po. Ito po yung dinaanan namin, no? Baku-bakong daan. Salamat po. See you next vlog po. Huwag po ninyong kalimutan. Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab. Siyempre po ang inyong lingkod, Brother Paas. Mabuhay po kayo. Jesus loves you. Bye.